Ayan mga kasagwan, magandang umaga po sa ating lahat. Naglatag na pala kami ng ano, lambat ni Kuya dyan kahapon, di lang namin nabidyoan kasi malakas yung ulan, tsaka yung hangin. Ngayon, magpapunta tayo ngayon mga kasagwan. Dalawang lambat yung inilatag natin. Kami lang ni Kuya dyan yung nakapaglatag kahapon kasi sobrang lakas ng hangin, no? Hanggang ngayon malakas pa rin. Kuya dyan! You know, yan si Daddy Pats na naman yung kasama natin. Sa lambat kasama, sa trap kasama rin.
Iyan.
Nandun yung lambat natin sa pamuluton. Yan naman yung ano, ulap, pagkapal. Sana certain yung lambat natin mga kasagwan. Yung pang-alimasag yung inilatag natin dito sa pamuluton. Pang-alimasag na ano, lambat. Oo. Ayan, abangan nyo kami dun mga kasagwan sa pagpandaw. Nandito na tayo mga kasagwan sa lambat. Dito yung ano natin, no, palutang.
Basta na, yun ba?
Ayan, simula na tayo mga kasagwan. Uy, balagbag yung bangka natin.
Yung bato.
Ayan, doon na lang yung pagtanggal, oh. Na, yung lambat natin. Sana may alimango. Kicks, ano mo yung bangka, kuya dyan? Sugal na to. Wala pang nagpaparamdam. Uy, sagwan. <laughs> Nahuhulog pa yung sagwan natin. Pula-pulang.
Pula-pulang mga kasagwan.
Ah, sana kaya yung mga limango dito. Ay, papasok na yung tubig. <laughs>
May magkaka.
Alak ka.
Meron, meron.
Ayun mga kasagwan.
Ay, may isda.
Kikiro.
Kali natin.
<laughs> Oo. May kikiro tayo.
Apat na oh.
<coughs> Sarap yan na prinito kuya dyan.
Oo.
Nakaisa rin sa wakas.
Masakit yan na ano, nakakatinik yan.
Sakit yan sa damdamin.
Yan na, Pats. Kunin mo, Pats. Ah, doon na lang muna. Ah, nakaisa na tayo mga kasagwan ng isda.
Kaisa na tayo.
Haha. Lakas ng hangin, grabe. Yun mga kasagwan, may isda na naman.
Yan oh.
Yun o, namumuti. Haha.
Pumuti na.
Buhay pa, no?
Buhay pa.
Yan o. Kaya yan ni Daddy Pats, kunin.
Ina.
Buhay pa, buhay.
Ganun kalaban.
Ayan o, kasagwan.
Ayan.
Yan.
Pang ulam.
Isa na.
Itong mga kasagwan.
Mayroon pa dito.
Meron pang isa.
Ayun, mayroon pa.
Ito.
Ayun.
Buhay na buhay din.
Anong tawag niyan, kuya Jan?
Ano kaya ito parang sa
Sapsap? Sawaay.
Gawa ay.
<laughs> Oo, sawaay yan. Golden Tribal eh.
Buhay ko.
Bago pa lang ano. Ayun oh. Taas pa dyan. Ayun. <laughs> Lapad. Pang ulam. Ayos na.
Maglimas ka na dyan.
Marami na tayong tubig oh. Ayan mga kasagwan oh. Ang laki!
Wow!
Ang laki!
Ang lapad! <laughs>
<laughs> Wow! Ang laki mga kasagwan. Taas muna, Pats. Taas.
Yan o.
Ayan oh.
Lapad, ano kaya ang tawag niyan?
Taas. Ayan. Punta mo kay Kuya dyan.
Wow!
Punta mo kay Kuya dyan. <laughs> Taas ka dyan, taas.
Ay, nako. Ang laki nito.
Ano na, makakuha na daw.
Ang laki. <laughs>
Pamang.
May isda pa dun mga kasagwan oh. Ayun.
Meron, meron.
Isda na naman. <laughs>
Hero.
Yan.
Ikaw ang magkuha pa dyan.
Hero, hero.
Malaking isda talaga yung nahuhuli sa lambat natin.
Hero mga kasagwan, oh.
Yun.
Malapad na.
Ayos na. Masakit yan na ano, kapag nakakatinik mga kasagwan yung kikiro.
No?
Oo.
Oo.
Umaabot hanggang sa puso mo. Ay!
Ay, charot. <laughs>
Malapit na yung ating kontik, mga kasagwan.
Bukas na.
Yun na, oh. Yun. <laughs> Ayos na. Pakalibre na tayo ng pang-ulam, kuya dyan. Nagoy.
Anong ulam?
Ayan, malapit na tayong matapos. Ayan na yung ano natin para tandaan. Wala na ata. Pero may isa pa tayong lambat na papandawin mga kasagwan. Ayan, tapos na po. Ayan na yung bato.
Yan. Ang dali.
Ayan. Punta na natin mga kasagwan yung pangalawang lambat natin. Ayan. Kuya Jan, anong masasabi mo Kuya Jan?
Ayos na mga kasagwan.
May pang-ulam.
Tuhuli pa rin tayo dito.
Oo. May pang-ulam na.
Mga malalapat na.
Libre na yung ano, pang-ulam.
Punta naman tayo sa, ano,
Sagwan.
Ayan. Punta tayo mga kasagwan sa pangalawang lambat natin. Ayan, nandito na tayo sa pangalawang lambat natin. Oops. Dito na yung lambat natin mga kasagwan.
one. Oh.
Sana may huli. Oh, tingga. Yan.
Malay ko. Wala.
<laughs>
Diyan iyo eh.
Pasensya na. Wala pa akong nakikita. Ayun, may isda. Ayun, oh.
Ito, na.
Ayun. <laughs> Haha.
Ay, dito.
Pampaksiw.
Kasi yung sasabi niyo na ko.
Sayan. Ba dyan?
Kana.
Ayun, oh. Nandun sa inyo.
Okay.
Ah, sige.
Ano yung mga dati mga kasagwan?
Wow, mga kasagwan, red snapper.
Wow! Laki.
Yee!
<laughs> Ayos. Doon na lang natin tatanggalin yung isda sa ano mga kasagwan. Sa pagdaong natin kasi malakas yung hangin.
Kuya dyan.
Wow! Isda pa!
Oo.
Ayun pa! Magkatabi lang sila mga kasagwan. Yan dun. Ayun pa kuya dyan oh.
Oh, wow.
Wow! Sarap yan kuya dyan, lusod.
Sana.
Kinchana.
Wow pa rin kahit nahihilo na si Pat.
Ayun pa oh. Thank you Lord sa blessing.
Ayan, binamay lang.
Balagbag kasi tayo. Balagbag yung bangka natin.
Sana, sana.
<laughs> Kuya dyan. Agoy, agoy na lang.
Nalang na lang. Sana.
Ano yan? Isda. Di. Kinchana. Ayan. Anong isda yan kuya dyan?
What?
Tuwad. Pampaksiw.
Hello.
Agoy. Sana mayroon pa.
Ako'y na lang.
Ah, okay.
Wala talagang nagpaparamdam na alimango.
Hindi ko makukuha natin
Hindi pa.
Okay.
Yan mga kasagwan. Nakadaong na tayo. Tulad yung mga nahuli natin. Bali may inano, ano pa dito mga kasagwan, isda sa isang lambat. Ito yung malapad natin kanina oh. Yan. Ang laki, laki. Ha. Uy. Yan. Yung si Kuya dyan nagtatanggal ng danggit. Kuya dyan.
Oo. Hindi.
Daddy Pats. Ayos na yung huli natin mga kasagwan. Libre na sa pangulam. Yan o.
Ayan yung iba. Ayan. Ito yung isdang masasarap na ano, prito, sabaw.
Linaw. Mas matira malunod ko na ni.
Yan na mga kasagwan yung huli natin. Lulutuin natin. Nandun pa si Kuya dyan, naliligo pa. Pupunta na lang daw siya dito. Nilinisan ni Daddy Pats. Daddy Pats. Yan yung mga nahuli natin. Sasabaw natin ano.
Yes, para masarap.
Saktong-sakto yung panahon ngayon mga kasagwan, malamig. Sasabaw tayo. Yan. Sarap yan na prinito boy.
Yes.
Ayos na mga kasagwan, nakalibre na tayo ng pangulam. Sasabawin natin. Baka may gusto kang shout out, Pats.
Shout out dyan sa mga kaibigan ko.
Yan, shout out daw.
Kay Catherine.
<laughs>
Isday, marami akong kaibigan dyan.
Yan, shout out sa mga viewers namin mga kasagwan, shout out sa inyo. Sana
Shout out kay Nanay Mian at saka kay Wiwi.
<laughs> yan mga kasagwan, lulutuin na natin yung isda natin.
Hmm. Okay. Puga, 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 da, puga.
Wow.
Din kami kalamansi.
Inay. Hmm.
Kan ma'am.
Sarap.
Ay, okay. Yun. Hindi na lugod niya kikiro, di kahit pwede.
Hmm, sakto na eh.
Hmm, wala ra.
Mga Lara mait kikiro.
Oh, pwede na nga dapit it kuan malit problema it puso dit bata.
At masawa ay lugod, asya tan kuan hain pwede.
Yan mga kasagwan. Pa natin. Tingnan natin mga kasagwan.
Luto na dit isda.
Wow!
Kauna na ita.
Oy, Pats, dito.
Kauna na ita. Lalaki di isda.
Dali, ma ano yung isda? Madudurog. Ito na guys yung pinaghirapan ni Daddy Pats. Kakain na tayo. Yan mga kasagwan, luto na. Boss na ko. Ba dyan?
Bus pumping.
Kain na tayo.
Yan.
Yung kanin namin, no, ang dami.
Oh.
Ay, kumasugpit lang ang ulitan dida.
Yung sausawa namin.
Masarap ang ulam natin ngayon. Sinabaw na isda yung nahuli natin sa lambat. Yan yung ulam natin.
Ah, tumang na.
All right! <laughs> May kasawsawan pa natin. <laughs> Ah, may kasawsawan tayo dito. Toyo tsaka may sili.
Sige, nga rin ka man panganag, medyo la.
Good.
Kapag medyo kala, sa ko duman.
Yan. Mukhang mabubusog tayo dito. <laughs> Nag-checking.
Tama.
Sige.
Mantis shrimp. Wow! Lagyan natin. Yun!
Tikman mo kaya dyan.
Tikman natin. <laughs> Sarap. Wow! Kakain din tayo ng talbos mga kasagwan. Yun. Init. Lagyan natin ng sabaw. Kain kayo dyan. Banak yung ulam natin. Mm. Ayan. Fire! <laughs> Ay!
Kain Papa Jack. Ito yung ulam natin mga kasagwan.
Sarap.
Yun yung ulam ko.
Ayan mga kasagwan, natapos na kami kumain. Bali hindi na nabidyohan kasi umulan mga kasagwan. Dahil butas pa yung kubo natin. Ayan. Kaya hindi na namin nabidyohan, umulan ng malakas. Bali magsa-shoutout ako mga kasagwan. Shoutout kay Gerald Hilario, shoutout sa iyo. Maribel Santana, shoutout sa iyo. Judy Driver T V, shoutout sa iyo. Arlene Concepcion from Cavite City, shoutout sa iyo. Mamer Donaire from Davao City, shoutout sa iyo. Shoutout kay Martin Jungaya from San Julian. Ayan, shoutout sa mga taga San Julian. Shoutout sa inyong lahat, sa mga nanonood ng video namin. Shoutout kay Jumil Severino from Quezon City. Shoutout sa iyo. Shoutout kay, sino yun? Pudigsot from Ritor. Ayan, punta ka daw dito, sabi ni Kuya Anthony. Ayan, magpuputrip daw. <laughs> So ayan mga kasagwan. Kita-kits ulit sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood at suporta. Ayan. Bye-bye sa inyong lahat mga kasagwan.